Try na ba kayo manguha ng mangosteen? Oh? Itong prutas na ito napakasarap at ating pipitasin dito sa bukid. Yan oh. Yan oh, napakasarap nito. Ito oh, hinog na hinog. Ayan, hilaw pa yan, yan. Hindi tayo natin gagalawin yan oh. Ito no. Yan oh, hindi natin. Ito pa oh, hilaw-hilaw yan oh. Yan oh. What's up sa inyo mga kalumad? Dahil sa araw na ito, sa video na ito mga kalumad, dito tayo sa bukid. Ayan oh. Wala talaga akong maisip na content ngayon dahil hindi ako nakapagpunta ng dagat-dagat diyan at wala tayong pambili ng pera, wala tayong pambili ng ano na wala tayong pera na para mapambili ng ating magmumukbang natin ngayon, maimukbang. Yan ang. At naisipan ko na talaga pumunta dito ng bukid at manguha tayo ng mangosteen at para ating makain o ating maipupod trip yan, no. At binalatan ko na yan, no, at binuak ko na, oh, napakasarap na puti-puti ang kanan unod, oh. Yan ating kakainin, no, napakasarap yan, oh. Yan, oh, fresh na fresh pa talaga yan, galing punuan, yun, no. Kumusta na po kayong lahat dyan? Sana andyan kayo pa rin sa mabuting kalagayan. At sa mga problema na dumating sa ating buhay, sa ating pamumuhay at labanan, kailangan labanan natin, at sa mga trials na dumating sa ating buhay, ating kailangan lalabanan natin yan talaga yan. Ayan oh, yan oh, ating buhay, ating yan. Ganyan lang magbuwak ng ano ng mangosteen yan oh, napaka oh, yan, yan, hinog na yan, yan oh, napakasarap yan oh. Kain oh, yan oh, napakasarap yan talaga mga kalumad oh. Kain tayo. Napakasarap. Ah, kasarap yan oh. Sarap na sarap talaga ito mga kalumad oh. Yan oh. Dahil kanina napag-isipan ko talaga na wala tayong pera, wala tayong pambili ng maimumukbang natin ngayon at hindi tayo nakapagpunta ng dagat dahil palagi pang umuulan dito sa amin, doon sa ano mamukot tayo dahil palagi talang bumabaha dito. Kahit naisipan ko na talaga nga pumunta na lang ako dito sa bukid. Yan, pagdating ko dito sa bukid, na ito na lang naisipan ko talaga mga kalumad na manguha na talaga tayo ng mangosteen at dahil para mapupod trip yan oh. Salamat po sa nagkakamera nito, nagkakameraman. Mabuhay ka at good gusto mo. Yan oh, dito tayo. Yan. Baka sa sunod na at mga kalumad at pupunta tayo ng mga ng San Juan sa ating dalas natin pablagan para mapagbablog natin ngayon sa susunod yan oh. Yan oh, kain tayo mga kalumad, kain. Napakasarap yan oh. Sarap, sarap talaga oh. Fresh na fresh talaga mga kalumad pag galing sa ano sa ayan puno talaga yan. Oh, napakasarap. Napakasarap talaga mga kalumad. Napakasarap. Kainin natin oh. Oh, napakasarap mga kalumad. Yan mga kalumad oh. Sarap yan. Napakasarap talaga. Yan oh. Yan oh. Kain tayo mga kalumad ng mangosteen. Yan oh. Yan oh. Sarap yan. Ito pa. Yan oh. Ito pa oh. Ito pa oh. Napakasarap yan.
Sa lahat ng palaging nanonood ng aking munting vlog, sana andyan kayo pa rin, andyan kayo sa mabuting kalagayan. Inuulit ko, sana andyan kayo rin sa mabuting kalagayan. At ayan oh, ito pa oh, napakasarap na, press na press na talaga yan mga kalumad oh. Ito ano. Kainin natin yan at ating bubuakin at kakainin natin yan. Napakasarap yan oh. Ano, ating bubuakin tayo yan mga kalumad oh. Napakasarap yan. Ayan oh. Bubuakin na yan. Ganito lang pag magbuak ng mangosteen mga kalumad yan. Oh. Ay, napakasarap talaga mga kalumad oh. Grabe, sobrang sarap nito. Ah! Napakasarap talaga oh. Oh. Ah! Napakasarap mga kalumad oh. Kano, kainin natin. Ah, napakasarap talaga. Yan oh, parang na ano na parang ang tamis talaga oh, ang tamis, parang na hinuwasan na talaga ako mga kalumad oh. Hanggat andito na lang po ako mga kalumad, sana ay andyan kayo palagi sa mabuting kalagayan. Baka makikita na lang tayo sa sunod video ko na magmumukbang tayo, na magluto-luto naman tayo magkakain dahil miss ko na talagang magluto-luto talaga, magluto-luto, magsaing-saing dyan, magmukbang. Hanggat andito na lang ako, maraming salamat at bye-bye.